Wow! Yun, sakto. Oh. Mamaya natin ayusin to mga idol. Grabe. Nakarami tayo dito ngayon. May mga una. May mga, balita. Grabe, ang dami nga eh. Marami tayong pwedeng mapakinabangan dito mga idol, oh. Ah, may damage. Sayang, ayun oh. Huwag yan, huwag yan. Ito, plastic. Yan, plastic. Ito. Oh, mga Pyrex. Grabe. Oh, ito pa. Mamahal to. 300 plus sa atin to. Huh. Ito pa, oh. Tingnan natin kung buo. Oh, yun, ayos. <laughs> Excuse me po. Ano to? Ilaw-ilaw to ah. Ah, sira madamage. Uy, mga platito. Ayos to. Para sa inyo mga idol. Para sa inyo. Para sa inyo. Follow, like, and share lang. Ito naman ay para sa inyo mga idol. Ito. Ito po ay para sa inyo. Sa mga gusto po ng gamit, alam nyo na po. Pang ano to eh, pang massage. Oh, ayan oh. Uy, baso. <laughs> Ito, ang dami oh. Oh, panty. Huwag lang. Okay, dami. Oh. Ah. Follow, like, and share lang po ha, sa mga gusto ng gamit natin. Sa mga scrap, scrap, scrap. Oh, bawal daw. Bawal daw scrap. Basta ano, yung babasagin pwede. Op. Ayan. Gagaya ng mga ganito, babasagin. Ayos yan. Ayos yan. Huwag mo lang kunin yung mga ano kasi inuwi nila. Yung mga stainless, yung mga stainless bawal po kunin. Oh. Okay. <laughs> Grabe mga Pyrex oh. Wow. Oh. Eh, swerte mapagbigyan. Oh, yung mga nasa TikTok po ha. Oh, sa mga gusto ng gamit ha. Alam nyo na. Punta po kayo sa ating Facebook page, doon sa Marben Vlog. Tapos, follow, like, and share. Siyempre, mag-message din po kayo doon sa Marben Vlog. Para pag nabasa ko ang inyong message, tapos, pag nabisita ko ang inyong Facebook, pag may mga share kayo, 100% po, magkakaroon kayo ng gamit ng ating pinamimigay.
Grabe, ang dami. Talagang mapakinabangan nyo ito. Plastic. Ayos na to. Kahit plastic, mapakinabangan yan. Pitsil ko nga sa amin, plastic. <laughs> Oh. Diba? Wag lang daw scrap. Wag lang yung scrap. Oo. Yung scrap daw, wag kunin. Oo. Oo. Wag daw scrap. Ulit-ulit si kuya eh. <laughs> Yung iba kasi pasaway eh. Kinukuha kasi yung mga scrap eh. Oh, ito laki. Oh. Ya. Wow. Ya, ay. Broken, brother. Oh. <laughs> Broken. Binigay niya eh, may gasgas ngayon kaya ko nga hindi kinuha eh. Talaga si sir eh. Niloloko ako doon. Marami nagloloko sa akin dito eh. Mga ano lang naman, mga nagbibiro lang, eh, mga ganun ba. Ah! <laughs> Basta ako, mulot kayo, bahala kayo dyan. Basta wag lang yung ano. Okay, wala na. <laughs> Ito. Yup. Oh, hugas lang yan. Oh, may tsinelas pa. Saan yung pares nito? Wala akong tsinelas. <laughs> Oh, grabe oh. Talaga naman. Wawawi. Apaw, apaw. Ay, wow. <laughs> No, sorry. Wow, guys. Sokran. Oh, galing. Binigay ni Maba oh. Tuwan-tuwa sa akin yun ah. Ah, puno oh. Oh, ha? Puro na. <laughs> Ayos nga yan. At least libre lang, di ba? Wala na yung makuha dito. Ay, ito, wala na din. Galing na tayo dito. Wala na din, pero may nakuha pa dalawa. Talaga naman, ano ba talaga? Ah. Grabe! Oh! Ka-angel, oh. Ito. Ano ba to?
Paglagyan yung mga maliliit. Ang ganda.
Mga ano man to, si mababaw.
Mababaw.
Lagayan ng ano, yung mga baso. Oo.
Grabe.
Wala na masyado. Okay, ayusin natin. Hello po. <laughs>
Ayan, sino din ang pinagsasalita.
Okay, yan.
Ayan.
Dami kasi nito. Ayan, problema kasi nito, paano mag-ayos ba?
Jenny Inigo. Hello po, mega love shout out po. Grabe oh.
Grabe talaga to.
Sulit.
Sulit talaga.
Dito pa lang kami sa isang spot pa lang kami dito mga katropa.
Oh.
Yan oh.
Sakto pa, oh.
Oo.
Problema, ang hirap talaga mag-ayos.
Oo, kasi nga parang iwasan natin mabasag.
Oo. Kaya kailangan talaga ayusin.
Mm.
Hindi basta-basta.
Jimmy Inigo, hi, shout out po.
<laughs>
Ayan, mega love shout out din po. Jimmy Inigo, Annalisa Valdez, wow, ang dami niyong nakuha.
Mahirap. Ang dami nga po eh.
Mga idol, ingat po. Grabe.
Dami talaga.
Oo. Tignan nyo naman.
Mga ano pa yan, mamahalin.
Grabe, oh.
Eh, oh.
Oh.
Pa?
Maganda pa ng ano, sabli pa yan, oh.
Oh.
Grabe.
Oh.
Sulit.
Oh.
May tama yan, Lodi.
Saan?
Ayan sa gilid. Ayan, oh, maliit. Tignan mo. Sige pa, sige pa. Dito banda, sa gitna.
Ito?
Dito, dito. Sige, ikutin mo, ikutin mo.
Ah, ito, oo.
May tama.
Ah, yan.
Huwag na. Ayan.
May damage pala yun.
May damage. Siyempre, kailangan natin ng ano.
Kailangan natin, kahit ipamigay man natin to sa inyo, kailangan yung maganda pa rin, bibilihan pa rin talaga.
Maganda. Oh.
Baka may magalit kayo sa amin.
Jen Antonio, partner po talaga. Ay, wak! Mia, Mia, Japan!
Ay, what?
Binigyan pa kami ng karton.
<laughs>
Grabe. Oh, hindi lang.
Ganon sila kabait sa amin.
Supported sila sa amin. Bibigyan pa kami ng karton.
Diba?
Grabe. Oh. Gusto ko muna dito, ha. Gusto ko muna kasi kunin ko na yung karton.
Grabe talaga.
Para magkulang, baka magkulang kami ng ano sa bigyan. Yan.
Ito pa, nakaisang set oh.
Oh, oh ganda ala.
Oh.
Panalo, panalo.
Oh, may mga ano pa oh.
Oo nga, no.
Swerte ang mabigyan nito.
Swerte.
Hindi ko na tatanggalin yan.
Nako, huwag niyo kalimutan mag-share mga katropa. Like and share po sa aming mga video para sigurado.
Kaya nga,
Grabe.
ito ay para sa inyo.
Partner po talaga kayong dalawa ni Lodi Martin.
<laughs>
Opo, siyempre kami lang nagtutulungan para sa mga katropa.
Para sa inyo.
Oo, Jen Antonio, ang gaganda po.
Woo!
Opo, para sa inyo po yan. Pinamimigay namin. Mile Terno Idol. <laughs> Ha, na may nagmine na po. <laughs> Sino po?
<laughs>
May galap shoutout. Hindi ko mabasa ang kanyang pangalan.
May mga basag, may mga basag pala.
Ayan. Pero mga basa ko muna isama yan. Ah, grabe.
Mapagalitan ako nito.
Oo, siyempre magbibigay tayo. Huwag na isama yung basag.
Mapagalitan tayo.
Yan, mega love shoutout po. 110 people in the house.
Oh, may shout out.
Sabi ni Jen Antonio, wow, isang seat. Ang gaganda po. Opo. Dan, sharing po yan. Maraming salamat sa pag-share sa ating live mga katropa. Yan.
Grabe.
Subscribe na po kayo sa aming YouTube channel ha, para makasali kayo sa ating Balikbayan Box Parapol. Ayan, magpaparapol na po ako.
Oo. Parapol yan, parapol.
Oo, nagpapa-entry na po tayo. Ayan.
Yung mga nandito sa Kuwait, mag-follow lang po kayo sa aking Facebook page, Marben Vlog, tapos mag-PM po kayo. Para pag nabasa ko ang inyong chat, tapos pag nabisita ko ang inyong Facebook, may mga share po kayo, asahan nyo, may gamit kayo, mga idol.
Yun, libre yan.
Libre po yan ha, libre yan.
Wala kayong babayaran maski piso.
Wala kayong binabayaran dyan, hindi ko tinatanggap ang bayad dito.
Walang ano yan.
Marami na nagbayad sa amin ni Ka-Angel, yung isa nga, nasa 2,000, hindi namin kinuha ni Ka-Angel eh.
Pang ano yun, kumbaga kami, yung binigay ng pera, pangdagdag na lang po yan sa balikbayan box nila na pangpapadala. Ganun po kami.
Tapos saan sila magpapadala, Lodi?
Oo, sa amin kami, sa Bell Global Express Cargo.
Yun.
Para sure.
Oh.
Diba?
Sigurado makakarating ang inyong balikbayan box.
Sigurado. Makakarating ang inyong balikbayan box sa inyong mga kabit. Ay, kabit! Sa inyong mahal sa buhay.
<laughs>
Yeah!
Yun, no?
Woo!
Panalo, panalo.
Oh.
Grabe.
Diba?
Sulit na sulit.
Sulit na sulit. Ay, ito may... Okay lang to, kahit walang takip.
Pag may tama, walang takip, pwede na yan.
Ito na yan. Oh, ito pa, oh. Isang set din.
Gaganda.
Oh.
Gaganda ng ano, tasa.
Ah, di ba?
Pansaa.
Ah, dito ko na ilagay.
Din Antonio, Ka-Angel, di po ako nakahabol doon sa live nyo nung isang araw.
Yan. Diba? Woo!
Yung nagpa-entry po kayo. Tulog po ako.
Ah. Grabe, Lodi. Puno na.
Grabe, isa pa. Dito naman, dito naman, yan.
Dito naman, oh.
Oh.
Ah, ah.
Sa ano, magpaparapol, magpapa-entry pa po ako sa Lunes.
Woo! Grabe.
Yan, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes.
Yeah.
Yan.
Ito ang mga mahal sa atin, oh.
Yan. Pirate yan mga katropa.
Oo.
Oh.
Ito ang mahal sa Pinas.
Mahal talaga.
Kaya lagi, lagi ko pinupuntirya yan. Para sa inyo.
Pyrex. Sayang.
Oh, sayang. Oh. <laughs>
Annalisa Valdez, Ka-Angel, isali mo po ako sa entry mo po.
Oh. Ha? Oo yan, siyempre.
Grabe, ang ganda oh. Ang ganda.
Walang damage yan.
Walang damage. Yan oh. Grabe oh.
Pinggan, walang masyadong pinggan ngayon, ah.
Ang ganda ng pinggan oh. Grabe. Sulit.
Sulit talaga. Problema, paano ayusin to? <laughs>
<laughs>
Grabe.
Ang ganda niya no.
Oh, dalawa yan. Grabe, paano ayusin?
Grabe.
Paano ayusin?
Sabi ni Rosabil Ismail, good morning ka Angel. Kunin nyo lahat. Sayang.
Opo, sayang talaga pag hindi mo kinuha yan.
<laughs> Sayang talaga. Marlon Rifal traveling. Saan banda kayo, sir? Dito po kami sa may Babasagin. Nagkakamada po kami dito sa mga napupulot namin.
Sino ba yan?
Si Marlon Rifam.
Ah, Miguel, bigla sa taot po.
Rifam traveling. Jen Antonio, pero na-share ko po yung live nyo, kuya. Opo, huwag kang mag-alala. Meron po kayo isang entry nun. Jenny Nigo, pasali po sa entry nyo po, kuya.
<laughs>
Opo, lahat po kasali. Kailangan pag nag-live ako, nandun kayo. Like and share po sa ating mga video.
Yep. Oo.
Mag-comment po kayo, ha. Si Jen Antonio, mag-comment po kayo doon.
Grabe, oh.
Para maano ko yung pangalan mo. Ayan, para may entry po kayo. Sayang yun yun. 1 point yun.
Oo, sayang. Sayang din yan.
Oh, more entry, may maraming chance na manalo. Oh, maraming pag-asa.
Yun, oo. Siyempre.
Diba? More chance. Diba? Ganun talaga.
Ganun talaga buhay.
Oo.
Kumbaga, pag gusto niya ng gamit, kung gusto niya isang bagay, mag-ipon po kayo. Ganun po yun. Di ba?
Ayan.
Tulad sa amin, Pinamimigay namin to, nag-effort kami para sa inyo. Kaya kung gusto mo rin ng gamit, mag-effort ka rin, mag-share lang. Ganun lang po yun.
Ayan. Juna Rivera Gallardo. Hi po, good morning. Good morning din po. Jana Rivera Gallardo.
Marami kasing ano, maraming gusto ng mga gamit, ang problema, wala silang share. Mas priority namin bigyan yung mga may share, yung mga nag-effort.
Oo. Yan, totoo yun.
Diba? Ganun lang po yun.
Dolce Montañez, hello ka Angel, ka Marvin, hello.
Shout out po.
Marlon Ripon Traveling, nasa Middle East ba yan? Opo, opo, dito po kami sa Middle East, sa Kuwait po, bansang Kuwait.
Sa Middle East, sa Kuwait.
Tadio Salvador, gaganda naman yung mga tinatapon. Opo, gaganda talaga.
Opo, grabe.
Grabe.
Wala sa Pilipinas.
Mamahal sa atin yan.
<laughs> Grabe, umaapaw na oh. Paano na kaya ito?
Ayan.
Grabe, ang load eh.
Doon lang din sa kabila.
Puno na eh. Ito, dami oh. Lagayan ng ano to. Anong tawag dito?
Sabaw.
Ha?
Soap.
Soap!
Soap number 5.
Bakit dalawa? Kailangan.
Oo, kailangan dalawa. <laughs>
Pasok ka.
Annalisa Valdez, hala, umaapaw po yung mga nakuha nyo.
Dami. Grabe. Oo, maapaw talaga.
Grabe.
Saan ka pa? Akala nga namin wala kami makuha eh. Oo.
Grabe.
Tapos, bandang huli talaga. Oo, bandang huli.
Sa bandang huli, napakarami.
Oo, napakarami sa bandang huli.
Miguel love shout out, 151 people in the house. Maraming salamat po sa panonood sa akin live. Yan, mega love shout out po. Yan, lahat po yan napupulot para sa inyo.
Oo, diba?
Ayan.
<laughs> Saan pa?
Grabe.
Marami na kaming amin eh.
<laughs> Para sa inyo na yan.
Ay! Bye! Kaya sa inyo na to, marami kami.
Kaya sa inyo na po yan. Like and share na po sa aming mga video.
Grabe talaga.
Marlon Ripon, traveling, paano kayo uuwi niyan? Ang dami niyan. Kaya namin yan. Ano? Marlon Ripon, kami pa. Meron kaming Arbana, meron kaming sasakyan. Ayan. <laughs> Walang problema po. Mega love shout out, 149 people in the house.
Ah, nagkasya din.
Annalisa Valdez, always mag-share naman po ako na mga pag nanonood ako sa inyo.
Ah, ay, thanks God.
Yan, maraming salamat po, Annalisa Valdez.
Woohoo!
<laughs> Binigay ni Baba, oh.
<laughs> Ay, maraming maraming salamat mga idol.
<laughs> Di ba?
Bye-bye, peace out.